Laro daw kay Kuya Oreo. Dali na, laro kay Kuya Oreo. Ayaw maglaro? Ha? Ayaw maglaro ni Bunso?
Ah, bangkiling. Bangkiling yung sinasabi karamay. Yan o.
Ayan na, si Kuya Oreo, oh, laro kayo. Dali na, bebe. Bunso, tawag ka Kuya Oreo. Tawag ka ni Kuya Oreo.
Bangkiling.
Ayaw laro? Ha? Ayaw? Ayaw maglaro. Paano ba yan? Ayaw, Kuya Oreo. Ayaw ni Bunso. Dali, tawag ka ni Kuya Oreo. Laro kayo, Bunso. Ano gusto mo? Ha? Ano gusto niyan? Ano gusto ni Bunso? Ha? Anong gusto ng bunso? Oh, awa naman ng Kuya Oreo. Oh, wala kalaro. Wawa naman ng Kuya Oreo. Wala kalaro. Wawa naman. Ayaw ni Bunso maglaro. Dati ikaw yayaya kay Kuya Oreo. Ngayon ayaw mo na? Wala, ayaw maglaro ngayon?